Hi! Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, gagawin natin ngayon ay maghihiwa-hiwa tayo ng box. Gagawin ko, ang gagawin natin pamarikit sa kalan de uling. Kasi everyday ako nag nagtitinda ng lugaw. So, ang ginagawa kong pang marikit ito. Kaya pag kami nag-grocery, pinapabox talaga namin yung pinamili para yung kahon magagamit namin. Yun. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel dyan, mag-subscribe na po kayo. Dito, dito ako sa aking kitchen, dito sa <laughs> loob ng bahay ako maghiwa-hiwa. So, ayun na nga. So, ito na gagawin ko. Yung iba, iniipon ito, iniipon. Kasi may, na, may nanguha nga dito ng mga bote bakal, tres ang kilo. Pag naubusan din kami ng box, nangihingi kami sa ibang tindahan. Ayun. So, ito ginagawa ko, pamarikit. Ito gagawin ko sangkal. Ah. Gamit ko yung maliit na kutsilyo.
Ayan. Dito ko nilalagay yung aking lalagyan. Diba? Alam niyo kung bakit sa diuling ginagamit yung lugaw, pagluluto ng lugaw? Kasi sa mala- malaking kaldero kasi, kung kung sa gasol, doon mo lulutuin yung lugaw na pinakamalaking kaldero, aabutin ka ng matagal. Kung sa maliit na kaldero, mga kung lulutuin mo ay kalahating kilo, pwede sa gasol. Pero yung ganyang pangtinda mo, mahirap. Mahirap sa gasol lutuin. Lalo na eh, lalo na eh, napakatagal lutuin ang lugaw. Diba? May pumatong dito sa box. So, ayun. Sa asawa ko, ginagandahan pa niya to eh. Yung baga pinapantay, ginagandahan pa niya ng hiwa. Ayan. Tapos na lang, ganyan. Ah!
Madam!
Yes! Ay, nagtatawag. Teka lang. May na, naniningil sa pamisa. Kaya pinupost ko na eh. Oh, binuwal naman niya! Nako. Talaga naman.
Ayan. Malapit na akong matapos. So, ayan. Tapos na po tayo mag hiwa-hiwa sa karton na pamarikit. So, ito na po ang lahat ng ginagawa ko. Nilalagay ko dito. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. So, pag, bago ko siya sindihan, bago ko nga, bago ko nga pala sindihan, ano, ginaganon ko muna siya para madaling magyab. Kasi kung ito lang ang sindihan mo, napakatagal na, uubos na lang yung palito ng posporo. So, hanggang dito lang nagtatapos ang ating video. Ito. Napuno na siya. Okay. Red na red ang aking lalagyan. Yun. So, thank you so much for watching. Ayan ang aking alaga. Magulo ang isa nandun sa bintana. So, bye!